Guys, good morning everyone sa lahat ng mga followers, sa lahat ng naniwala sa channel namin. Nais ko lang po i-share guys, no? At patuloy namin binibili guys, no? Yan ay focus po natin sa camera. Yan, B S P coin, one piso, no? Magnetic coin yan guys, no? Magnetic. Sana <laughs> may ganito po kayong klaseng barya, no? Ito po ang tinatawag na R D E guys, no? Rotated die error. Eh. Patuloy namin binibili, no? Hindi yung puro common-common, bibilhin nilang mahal. Ah, puro bogus lang yan guys. Dito po, talagang collectible yung talagang binibili ni S R, no? Nakakahiya naman sa mga legit collector. Shout out po pala sa mga legit collector dyan, no? Yan, ah, patuloy pa namin binibili mga ganitong klaseng error, no? Ito mga magagandang kolektahin, no? Yan. Yan po, patunay na talagang legit po tayo, hindi yung puro bili. Ah, puro common, tapos kailangan pa mag-follow and share. Dito, kahit hindi na kayo follow and share. Basta tugma sa hinahanap ni S R talagang bibili namin, no? Yan lang po, no? Eh, mga viewers dyan, sana mai-share po yung mga video ni S R, no? Hindi naman kami nag-after dito, follow and share pa, may kapalit. Ang kapalit namin, yung talagang bi-, mabilhan kayo. <laughs> Talagang real yan, hindi yung may kuwan pa, kapalit. Eh, pag may tugma sa hinahanap namin, talagang bibilhin ni S R, no? Thank you, thank you very much, no? Salamat, salamat sa lahat.